May tatanong ko sa'yo. Pag nasagot mo tong tanong ko, bigyan kitang ano, pambayad mo 100 sa Shopee. Ano, payag ka? Palag?
Ano, hawakan.
Pa, ayan ka na naman eh. Gusto mo, lagi ka nang...
Siyempre.
Di pa nasagot eh.
100. Umay, 100.
Sagutin mo muna.
Kulang pa to eh.
Sagutin mo muna.
Babalik ko!
Game na ah.
Oh.
Ano to, isang malupit na katanungan lang. Anong ano? Anong tawag sa kambing na ano, yung wala na siyang magawa sa buhay? Yung lumbay na lumbay na siya. Anong tawag doon?
English ba Tagalog?
Ha?
English o Tagalog?
Bahala ka, basta anong, bahala ka na kung anong gusto mong ano doon. Basta sagutin mo yung tanong ko. Ano yung 100? Alam ko, di mo masagot yan eh.
Teka muna. Ano? Kambing na ano?
Yung talaga wala na siyang magawa sa buhay ba? Yung ano na siya, lumbay na lumbay na ganun. O, wala na. 10, 9, 8, 7, 6, 5, sayang 100, 3, 2,
Teka ah! Ka ba? Kambing na lambay ang puta.
wala.
Tambay?
Ano, wala?
<laughs> Tambay.
Wala, wala na.
Wala.
Okay, sirit na.
Ano?
Sirit nga.
Siret!
O, amin na yung 100. Ang tamang sagot ay sa kambing na wala na magawa at nalulumbay sa buhay ay ano, nababagot.
Ano nga?
Magaling kang kupal ka.
Ano yan? Ano? Wala. Di mo alam yun, boy.
Piranggot pa din.
Napakasimple lang, oh. Nababagot, oh. Di ba? Nababagot. <laughs> Di ba? Tawa ka rin, no? Next time ka na lang bumawi, ah. Bawi ka na next life, de. Alright.